So hello everyone. So this is my DIY or do-it-yourself mini Christmas tree. So yan is last year pa yan, bigay ng anak ng aking alaga. So kasi daw nakita niya na ako nga ay walang Christmas tree dito sa bahay kung tutuusin. So binigyan niya ako, binilhan niya ako doon sa isang Russian store ng isang DIY Christmas tree. So ayan, maliit lang siya everyone at madaling i-assemble lang kung tutuusin ng bonggang-bongga. So napakadali lang talaga. So tuwing ber months, nilalagay ko na agad siya at natutuwa yung kanyang anak na makita rin na feel na feel din niya yung Pasko dito sa loob ng bahay, 'di ba? So nakapagkabit na rin ako ng Christmas lights dito sa labas. And then ito namang aking Christmas tree ang ilalagay ko. Maliit lang kasi maliit lang naman ang space dito sa loob ng bahay ng aking alaga. So ayan, 'di ba? Maliliit lang talaga siya everyone. And then ready ready na talaga lahat ng mga pansabit. Ayan, ilalagay ng star ng bongga. Merry